Ano?
Bading.
Bading.
Hindi, gender reveal pa yan pag ano, pag nag-18 siya.
Ay wala, walang ano siya.
Gender reveal pag nag-18.
Hindi nga ma-block eh.
Hindi mo ito na iuwi sa Pinas.
Uwi ko yun sa Pinas.
Uwi nga eh, kaya nga pinapaano eh.
<chuckles>
Pinapalagyan ng certificate eh.
Yung certificate.
Certificate of ano, authentication.
Hindi mo iuwi ito.
Kung totoo bang aso.
Pustahan tayo isang milyon. Oh.
Natin.
Pustahan tayo isang milyon.
Ah, ayun oh, 1 milyon oh.
Oh. Ano? <chuckles> Pag nauwi ko ng Pinas to, isang milyon lang.
Ah, 1 milyon oh. Payag na ako dyan, 1 milyon lang pala eh.
Isang milyon pala Korean won.
Kaya mauwi yun. Ano niya ng certificate.
Certificate of ano ba?
Authentication.
Indigency? <chuckles>
Authentication, kung totoong aso.
Hindi kasi mukha eh. Oh.
Tignan mo, mukhang ano, mukhang robot eh.
Ano ba?
Haharangan niya sa ano.
Saan?
Kasi, oo.
Custom? Ano yan, may ano, may droga?
Ano to? May...
Hindi. Di ba maraming nakasakit ng baboy sa atin?
Hindi, ano may swine flu lang naman, sa baboy lang yun eh.
Ito ba? <chuckles>
Kung baboy ang iuwi mo, hindi, mag-uwi ka ba ng baboy? Sabi mo kasi Snoopy.
Snoopy.
Korean Hangul kasi yan, Hangul.
집에 가려고?
O yan, yan. Lalapit yan.
Snoopy, 일로 와.
Ayaw niya sa'yo kasi ano ka daw eh.
Dalawa.
Hindi. Amoy alak.
Ha? Ba't si Kuya Gerald? May aso ka ba sa Pinas kay Astro?
Maraming aso.
Ano, bantay lang?
Hindi. Maraming asungot.
<chuckles> Oo. Alam kasi ng aso pag may aso dun eh.
<laughs> Di ba aso, asungot.
Ay, oo. Aso, aso nga pala. Oh, Snoop.
Yung tatay niya si Peanut, yung mga ano, yung ayaw magpahawak.
Sige na.
Ayun, yung pumunta dito, yung ano, nagtatahol lang yan sa loob. Ano.
Oo, yan, yung tumatahol dyan. Yung hinabol ka.
Ah, oo nga.
Wala.
Nagpapabili pa yun.
Pucha, bili pa.
Ay, hindi.
Sino, sino?
Kuya Anthony. Chibicaso.
Chibik?
Wala.
Chibikalke.
Ano lang, beer naman para ano, banlaw.
Minsan na.
Kenchana.
Minsan na, ding, ding, ding.
Tayo.
Wala kang pasok bukas.
Pap.
Ewan ko, na-kondisyon yung ano eh.
Gagi, nakatatlong soju na kayo ah.
Ano na nga eh. Lasing na pa.
Tatlong soju na. Di ka naman lasing, Kuya Astro. Di ka nga ganyan pagka matino ka eh.
<laughs> Tignan mo.
<chuckles> Yan, si Kuya Jay Kapangpangan.
Na, ayun.
Eh, arigatou gozaimasu.
Ah. Dating Japan.
Yung minasay. Arigatou gozaimasu.
Tara, ano ba, bibili ba ba?
Ay, Dana. Ay, Dana.
Ay, hindi na. Ha?
Eh, bibili yan, siyempre.
Uwi na tayo kasi tomorrow is another day.
Minsan lang naman minsan lang si Kuya Anthony mag-ano.
Kaya nga,
Siswimming naman tayo bukas eh.
swimming
Pinipilit eh, no?
pa tayo bukas eh.
Ay, gago, hindi kami nag-practice mag-forklift pala.
Turuan kita ngayon.
Forklift lang.
Sige, buksan mo.
Okay, tara.
Turuan kita.
Paggain natin. Hindi, joke lang.
Turuan kita.
Huwag ngayon.
Tara na.
Uy!
Basic naman eh.
Baka iuwi mo yan ha? <chuckles> Snoop Dogg.
Ano, gusto mo ano ba yung susi?
Yan si Kia. Wag gagi. Walang ilaw yan eh. Susunod, pag walang pasok.
Huwag na, wala namang, kahit walang ilaw yun, papaandar mo yun.
Snoopy! Ang laki na ni Snoopy talaga.
Snoopy!
May CCTV ba doon?
Snoopy!
Ha?
Wala kang kuto. Baka may kuto ka.
Wala. Wala, wala.
May CCTV doon?
Wala.
Ano, pandar natin.
Wag gagi. Walang ilaw yan eh, delikado. Marunong naman ako niyan.
Saan?
Marunong ka pala eh, sabi mo, hindi ka
Marunong ka pala eh.
Marunong ako mag-forklift. Gusto mo i-forklift ko bahay niyo eh. <laughs> Lilipat sa lilipat.
Marunong ka pala eh, sabi mo, magpa-practice ka pa. Eh, yung bata pag ginaganon yung bata.
<laughs> Pinapatulog.
Eh.
Buwangon si Snoopy. Sino lasinggero?
<laughs>
Sino lasinggero nakawa sa atin?
Sino kaya bumubuhat sa akin mga lasing na to?
Mga lasing pa itong nakahawak sa akin, no, puta.
Pero mukha mo.
Nanahimik ako dito eh, sabi niya. Nanahimik ako dito, kinakarga ako.
Dapat pinapakalayan mo, ang baho-baho eh.
Ha?
Pinapalagyan mo dapat.
Uy, kakapaligo lang niya kasi nagarutan sila ng mama niya.
Ang baho eh.
Amoy ano laway nga. <laughs> Ikaw ah. Nagkagat-kagat sila ng nanay niya eh.
Snoopy, let's go.
Snoopy! Tara, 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 tara.
Lasing na ako eh.
<laughs> Pag lasing na, uwi na.
Kasi bukas, hindi ko man naalala, pero tomorrow is ano, may lakad.
Alas 11 yan, Simba.
Eh, man.
Snoop. Gusto mo nang ano eh. Gusto mo lang umiti oh. Ayun gusto niya kaya kumakagat oh. Tingnan mo.
Ah.
Diyan muna tayo magpangugas. Tangina naman eh, ngayon na tayo sarapan eh.
<laughs> Kuya. <laughs>